Ang sukatan ng karunungan ay isang espesyal na abilidad na makapagbabago sa resulta ng bawat digmaan. Kailangan mong palaging maging mas matalino pa kaysa sa mga taong gumagamit sayo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang napaglalangan nang sa kanya'y lumilinlang, sumumpa ng katapatan at sumunod sa utos sa pag-aakalang para sa bayan ang pinaglalaban nila. Ngunit nang masumpungang sa kaaway pala siya naglilingkod, lalo pang naging mas mapangahas bilang espiya at walang takot na sinuong ang panganib na dala ng digmaan. Maihatid lang ang mga impormasyong magiging daan sa maagang pagbawi ng kalayaan. Ang kwento ng Special Agent na si Corporal Magdalena Leones, ang natatanging Pilipinang tumanggap ng World War Two U S Silver Star Award. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Magdalena Estoesta Leones sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng lahat bilang si Maggie. Siya ay isinilang noong ikalabing siyam ng Agosto taong nineteen twenty, tubo sa bayan ng Lubuagan sa Kalinga. Si Magdalena ay nagmula sa relihiyosong pamilya kung saan ang kanyang tatay na si Juan Leones ay isang kilalang misyonero sa buong rehiyon ng Cordillera. Buwan ng Disyembre taong nineteen forty-one, nang ang malaking hukbo ng mga Hapones ay nagsimulang maglandingan sa mga baybayin ng Pilipinas. Ang mga lumapag sa norte ay mabilis na nasakop ang mga dinaraanan hanggang sa ang hukbo ni Colonel John Horan na silang dumidepensa sa bayan ng Baguio ay mabilis na paatras dahil sa dominanteng puwersa ng mga Hapones. Ang kanyang hukbo ay umatras patungong Kalinga at mas pinili nilang magkuta sa bayan ng Lubuagan kung saan naman ang mission house ng pamilya nina Magdalena ang ginawa nilang himpilan. Sa pagdating na ito ng hukbong Pilipino at Amerikano, nagsimula ang kasaysayan ni Magdalena. Naging interpreter siya sa pagitan ng mga salitang English, Tagalog at Ilocano para sa mas mabilis na komunikasyon ng mga lokal at hukbo ni Colonel Horan. Pinangunahan din ni Magdalena ang panggagamot sa mga sugatang sundalo ng Allied Forces.
Buwan ng Mayo taong nineteen forty-two, nang bumagsak ang Bataan at Corregidor, lahat ng puwersa na nagtanggol sa bayan natin ay inutusang sumuko ng maramihan sa pinakamalapit na commander ng mga kalaban. Sina Colonel Horan at ang kanyang mga tauhan ay nagbaba na rin ng armas at dinala sila sa kampo militar sa La Trinidad. Silang mga sumuko ang naging bahagi ng makasaysayang Death March. Samantalang sina Magdalena kasama ang ilang mga kababaihan ay tumangging sumuko at sa halip ay tumakas sila patungo sa iba't ibang bayan ng Kalinga. Ngunit sa patuloy na pagtugi sa kanila ng mga Hapones, wala na ring nagawa ang grupo ni na Magdalena kundi mapilitang sumuko. Nakulong si Magdalena sa lugar kung saan nandun din ang grupo ni na Colonel Horan. Ngunit hindi ito ang naging hadlang para kay Magdalena na isuko ang laban. Ilang linggo pa lang siyang nasa loob ng kulungan, pinag-aralan niya ang magsalita ng Nihongo o ito yung lengguwahe ng mga Hapon dahil nababatid ni Magdalena na magiging bentahe ito sa kanya, lalo na sa pangangalap ng impormasyon. Pagsapit ng buwan ng Disyembre sa nasabing taon, halos limang buwan pa lang sina Magdalena sa kulungan, napalaya na kaagad siya sa tulong na rin ng mga misyonaryo. Pansamantalang umuwi si Magdalena sa bayan sa Agoo sa La Union upang bumisita sa pamilya. Sa pagpapatuloy ng digmaan, nagtungo si Magdalena sa Maynila upang makipagkita sa kanyang mga kaibigang misyonero din na nandoon. Ngunit hindi lang sila basta mangangaral ng salita ng Diyos. Sila ay mga miyembro din ng isang unit ng mga gerilya na nag-ooperasyon sa Maynila. Sila ang tinatawag na Phil-American Irregular Troops o F A I T, kung saan naging miyembro din nila si Magdalena Leones. Lumaban sila gamit ang guerrilla tactics. Ngunit ng mga sandaling iyon din, ang mga gerilyang grupo ay isa-isang napapasok ni Double Agent A C forty-eight. Meron po tayong hiwalay na kwento sa kanya at mangyari pong pakibalikan na lang para mas maunawaan po natin ang kwento. Sa madaling salita, siya ang nagsuplong sa mga pinakamahahalagang tao sa kilusan kung saan pinapahirapan at pinapatay ng mga Hapon. Si Double Agent A C forty-eight ay si Franco Vera Reyes na nagpapanggap na intelligence officer na nagmula pa sa Australia at tumatanggap ng utos direkta kay General Douglas MacArthur. Buwan ng Enero taong nineteen forty-four, nang inutusan naman niya si Magdalena Leones na magtungo sa Hilagang Luzon upang mangalap ng mga bagong kasapi sa kilusan. At dahil sa kagustuhang paglingkuran ng kanyang bayan, walang atubiling sumunod si Magdalena sa nagutos sa kanya at nangalap nga siya ng mga impormasyon habang naghahanap ng mga bagong recruit.
Naging aktibo siya sa gawaing iyon hanggang sa naging matunog ang kanyang pangalan dahil sa kanyang mga aktibidades na ginagawa. Naging sapat iyon para makarating sa pamunuan ng Resistance Group ng Amerika na nag-ooperasyon sa lugar ang mga pinaggagawa ni Magdalena. Dahil kilalang misyonero ang tatay ni Magdalena, madali siyang natuntun sa pangalang Leones at kinausap siya ng pamunuan ng Resistance Group habang nagpadala din sila ng mga sugo patungong Maynila upang alamin naman ang pagkatao ni Magdalena habang siya ay nandoon. Pagkalipas ng dalawang linggong investigasyon, nalaman nila na si Magdalena pala ay naglilingkod at tumatanggap ng utos mula kay Agent A C forty-eight o kay Franco Vera Reyes, na noong mga sandaling iyon ay nalantad na bilang espiya ng mga kalaban. Samantalang nalalaman din nila na inosente si Magdalena sa mga bagay na iyon dahil ang gusto lang niya ay maglingkod sa kanyang bayan, na ang naging tanging pagkakamali lang niya ay ang malinlang siya ng espiya ng mga kalaban. Dahil dito, binigyan nila ng pagkakataon si Magdalena na makabawi. Inalok nila ito ng trabaho sa kanila na kaagad naman tinanggap ni Magdalena kasabay ng pagpapalit niya ng pangalan bilang si Maggie. Simula buwan ng Pebrero taong nineteen forty-four, si Maggie ay naging formal ng ahente ng puwersa ng Pilipino at Amerikano na nag-ooperasyon sa Hilagang Luzon. At simula din ng mga sandaling iyon, mapangahas niyang sinuong ang mga panganib papuntang gitnang Luzon upang magdala ng impormasyon para sa mga gerilyang nandoon. Ganon din, nagdadala siya ng mga supply ng gamot at kumakaon sa mga doktor kapag kinakailangan ang mga ito. Nagpabalik-balik sa bundok, patungong Kapatagan, papuntang Maynila hanggang sa Kabikulan. Ginalugad lahat yan ni Maggie at ito ay sa kabila ng panganib na nakaabang sa kanyang mga dinaraanan. Hindi naging biro ang paghahatid niya ng impormasyon at mga kagamitang medikal dahil maaari siyang mahuli sa mga checkpoint ng kalaban, maaari siyang pahirapan at patayin sa pinakabrutal na paraan. Pero kinayan lahat yun ni Maggie Leones na kalaunan ay formal na napasama bilang enlisted personnel ng Philippine Army. At di nagtagal ay napromote pa siya sa ranggong corporal dahil na rin sa mga sensitibong impormasyon na naihahatid niya sa mga puwersang Pilipinong gerilya na siyang naging daan naman para sa maagang pagkakabawi ng Pilipinas nang dumating sa bansa ang napakalaking hukbo ni General Douglas MacArthur. Nang lumanding sa Lingayen ang kanilang puwersa, kasama si Corporal Maggie Leones sa mga sumalakay at sa maaksyong pagresbak sa mga mananakop na Hapones. Sila rin ang tumugis at nakahuli sa pinakabantog na General Yamashita.
Dahil sa kagitingan at katapangang ipinamalas, naparangalan si Corporal Leones ng U S Silver Star Medal na pangatlo sa pinakamataas na medalyang maaaring makuha ng U S military sa alinmang sangay nito sa mundo. Siya lang din ang natatanging Pilipinang nagkamit ng karangalang iyon sa buong panahon ng digmaan. Maliban dito, nakatanggap din siya ng Philippine Liberation Medal, the Resistance Movement Medal, World War Two Medal, Philippine Independence Ribbon at mga pagkilala na nagluklok sa kanya bilang isa sa pinakamagagaling na ahente sa panahon ng digmaan sa kasaysayan ng Pilipinas. Taong nineteen sixty-nine, nang si Maggie Leones ay nagpasyang lumipat sa California upang doon manirahan. Nakapagtrabaho pa siya bilang clerk sa Pacific Bell at namuhay ng simple nang di na ikinukwento sa iba ang kanyang mga naging karanasan noong panahon ng digmaan. Si Corporal Magdalena Maggie Leones ay pumanaw noong ikalabing-anim ng Hunyo nito lang taong twenty sixteen sa edad na siyamnapu't anim na taong gulang. Ang sukatan ng karunungan ay isang espesyal na abilidad na nakapagbabago sa resulta ng bawat digmaan. Kailangan mong palaging mas matalino pa kaysa sa mga taong gumagamit sa'yo. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang naisahan ng taong inaakala mong kaibigan ang turing sa'yo? Sa paanong paraan ka bumabawi? Nireresbakan mo ba sila? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!